Ang tatay, matematisyan. Ang nanay, scientist. Ang palayaw ng kanilang anak is iron 59. Tanong, ano ang totoong pangalan ng kanilang anak? Pag nakuha mo yan, meron kang isang libo. O, oh, ulitin ko. Ang tatay, matematisyan. Ang nanay, scientist. Ang palayaw ng kanilang anak is iron 59. Tanong... Ano ang totoong pangalan ng kanilang anak? pagdaka ko mo yan, may isang libo ka? Oh. ha Plano. Plancho. Ayo, kasi Ayo, kasi plano. kasi plano. Ayo, kasi plano. mati? Mati plano. Ayo, Mati mati Ayo, Mali. Mati Ayo, kasi <laughs> Ah. Uh, Ayon oh, 59. Uh, 59 yung palayo ng anak nila. Palayo. Oo. Pero ano yung totoong pangalan ng bata? Einstein. Einstein. Ale. Ah. Mathematician san? Ah. Yung tatay mathematician, yung nanay scientist yung <laughs> pero yung anak nila ang palayaw iron 59 Ah, oh, so yung logic na yan galing yan kay Arwin Costinar Villasan so shout out sa iyo idol Ah. Oh. at oh. yung iron wood periodic table yung iron sa FE oh, tapos 15 oh. 15 Uh, ano ah, kaya sila dito Ano kaya ko itanit ano ano anong ka nito? anong diyan anong ABCDE dyan? anong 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 ah anong Felix. anong ah? Felix. <laughs> bakit Felix? anong <laughs> <laughs> oh. ah, bakit Felix. anong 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 Marina ba? Ah, ha, ha, na. Yung ayon, F, E. Tapos? May 59. 50L. Yan? 50L. 50L. Ah, yung 50 L. Ah, sige. 50L. yung 9. Yung IX. Ang Ah, So, yung iron, FE. Tapos, yung 59 sa so, Roman numeral yan. Kasi, matematisyan mathema yung tatay. 59. So, L-I-X. <laughs>